Pagtanggi naman ni SolGen Guevarra na ipagtanggol ang gobyerno sa kaso ng pag-aresto kay dating Pangulong Digong, ikinatuwa ni Senator Bato de la Rosa. Detalye ng balita mula kay Raymond Adpaz, R S twenty-eight. Raymond, good morning.
Pinapurihan ni Senador Ronald Bato de la Rosa ang pagtanggi ni Solicitor General Menardo Guevarra na ipagtanggol ang mga ahensya ng gobyerno sa mga kinakaharap na kaso sa Korte Suprema kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mabuti pa daw si Guevarra at alam ang trabaho at ayaw ipagtanggol ang abusadong gobyerno. Pinatutunayan nito na tama ang katwiran na illegal at unconstitutional ang ginawang pag-aresto sa dating Pangulo. Si Guevarra ay nagsilbing Justice Secretary sa panahon ni dating Pangulong Duterte. Kaisa si De La Rosa sa mga nananawagan na ibalik sa Pilipinas ang dating Pangulo mula sa the Netherlands dahil illegal ang pag-aresto sa kanya. Kasunod ito ng paniniwala na wala ng jurisdiction ng I C C o ang International Criminal Court sa Pilipinas dahil kumalas na tayo dito. Nagbabala din si De La Rosa sa mga tinawag niyang trolls ng kanilang mga kalaban na nagpapakalat ng fake news upang siraan at hatiin ang mga supporters ni dating Pangulong Duterte. Ito si R H twenty-eight Raymond Advance para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Raymond.